Po ay magluluto ako ng LetcheFlan in my own version, okay? 6 na egg lang po ang ginamit ko dyan at saka sinama ko na rin po yung egg white kasi sayang po. So yan, binati ko lang siya ng binati. <laughs> Natawa naman ako. Tapos, condense at saka evap. Yung condense po, nagtira po ako ng mga 1/4 lang kasi ayoko po na masyadong matamis. Tapos yung evap, nilahat ko po siya. Tapos yan, halo lang ng halo, nilipat ko sa lalagyan. Tapos ay nilagyan kong vanilla. Haluin niyo lang po ng haluin hanggang sa mapagod na ako sa'yo. Charot! Yan. Okay na po siya. Tinikman ko muna yan eh. O, tikim. Ang sarap. Tapos sinala ko siya ng 4 na sala. Tapos naglagay ako dito ng 4 tablespoon ng asukal. Yun po. Di po siya masyadong matamis pag ganun lang. So, yan. Sinunog ko na siya. <laughs> Tapos nilagyan ko ng aluminum foil. Yan, binalot ko siya doon. Tapos, isinalang ko na siya sa tubig. In-steam ko na siya. Nang isang oras ko po siyang in-steam. Tapos, ito na. Charan! O, diba ang perfect niya? O, paksan ka dyan. O, diba? Akin lang po yan. Wala po kasi dito yung mga amo ko. So, sa Pasko, gagawa po yan ako pag uwi ko. Umorder na po kayo kung gusto nyo. <laughs> Ang sarap, promise. Di po nagbibiro. Pangalawang luto ko pa lang po to. Kasi dati hindi ako marunong manggagawa ng mga ganito. Ngayon marunong na ako. O, diba? Pwede na mag-asawa. Yun lang. Babush! Bye!